Hello everyone! Hoping everybody's fine. Katatapos lang ng bagyo dito sa Cordillera. So, pupunta tayo at bibisitahin natin ang ating garden. Ayan, pagkatapos ng bagyo. Ito yung daan. Ayan, bumaba yung mga dito. Meron doon sa baba. Ayan yung brown garden yan, may tanim yan. Oopsie. Dito may naka-barricade na kahoy. Ayan, galing dyan. Bumagsak dito sa may dadaanan natin. Ayan. Malaking puno. Ayan, naputol. Hindi kinaya yung hangin. Ayan. So, ito ang dulot ng bagyong Uwan. Ayan. Puno ng kawayan. Ayan, mga naputol. May dadaan pa ba tayo? Yeah. Oo, no, no. Ayan. Ayan. Ang bagyong to ay malakas, malakas ang ulan at saka hangin. Pinagsamang hangin at ulan. Kaya maraming mga na landslide dito, naputol ng mga kahoy, natumba. Nalaganan ang mga bahay. Ayan. Mhm. Ito na. Mga kawayan. Yan yung mga nakitang mga puting yan, yung mga nakatunnel. So, yan yung mga nakaligtas na mga pananim, mga gulay ngayong bagyo. Pero yung mga naka-open, walang tunnel yung plastic, medyo natumba, nahangin na malakas. Hopefully, hopefully everything will be back sa normal. Mapalitan ang mga nasirang mga pananim. Ito ay cauli, cauliflower. Ang nangyari sa kanya, natumba dahil sa lakas ng hangin. Ito si cauli. Natumba.
Mhm. Ayan si cauliflower. Naihangin, natumba, na-stress, na-stress sa bagyo. Yeah, dati nakatayo ang mga to, yung mga caul, yung cauliflower na to. Dahil sa bagyo, lakas ng bagyo, natumba. Natumba sila, nagkarambola na sila. Ayan.